Pasok, pasok. Yun oh. Malupit, malupit mga master.
Okay.
<clears throat> What's up mga master? Ngayon. <clears throat> So ngayon mga master, wala nang nakatingin, no? Magkakapagsalita na ako. Hindi ako makapagsalita kanina eh, nung ginawa ko yung yero. Ngayon, malamig ang Pasko kasi ngayon mga master. Malamig yung Pasko natin. Ibig
Pero malamig yung Pasko natin. Ibig
Kawawa ka naman at single ka ngayong Pasko.
sabihin, nilalamig din yung mga kalapati natin. Ang gagawin natin ngayon mga master, lalagyan natin ng malulupit na harang.
Bahala ka, diskarte mo na lang yan.
Kumbaga tarapal yung loft natin mga master. So kailangan natin ito. Yan. Mga tarpaulin yan mga master. Mga tarpaulin galing poste ng Meralco. Wala palang Meralco dito. Yan, mga poste ng kuryente mga master. Ng mga nakaraang bagyo, syempre nagkalaglagan, di kinuha na natin mga master.
Hindi totoo yan.
Eh ngayon magagamit na natin mga master. Yung video ko pala paputol-putol na kasi nga nawala na yung kwan. Wala na yung memory card natin, nag-goodbye na. So tara, simulan na natin mag-renovate mga master. Let's go!
Gago!
O yun mga master, pinapanood na naman tayong gumagawa ng walang kwentang video. Kaya kwan, may pimples pala ako. Bahala na. Patapos na mga master.
Dali mo.
Parang may naamoy ako hindi maganda.
Okay lang ako kaya malabo mong matipuhan. Kaya okay lang kahit sa mo lang mapusuan.
Simple lang ako at malabo mong matipuhan. Kaya okay nang kahit sa FB mo lang mapusuan.
Yun mga master. Yun mga master, so okay na ano.
Ang galing mo pala dyan ah. Hindi ko alam ah.
Para hindi sila ginawin paggabi. Kasi maginaw na talaga mga master eh. So mamaya pala, pupunta tayo ng loading station para mag-sign ng form. Kasi kakarera na rin tayo mga master. So kahit ganyan lang yung loft natin mga master, stay positive pa rin. Umuwi naman yung ibon natin mga master eh. Kahit ganun lang
Bola lang yan.
yung loft. So Ayun mga master, ang hirap talaga kasi mag-vlog pagka may tumitingin sa'yo. Hindi naman kasi tayo sanay mga master. Kaya pabulong-bulong lang mga master. So ngayon naglilinis na tayo ng kalat natin mga master. Yan. Mga pako, mga papakita ko sa inyo yung form mga master para makita nyo. Ang look ko mga master, katas lang ng junk shop yan mga master. Halos lahat ng ginamit natin dyan puro junk shop. Kaya mura lang mga master. Tapos yung tarpaulin mga master, syempre sa poste ng kwan lang yan, kuryente. So try natin papasukin mamaya yung mga ibon natin mga master kung papasok. Kasi pinatambay ko muna sila dyan sa may mangga. Ano? Sa dun. So,
Pasok, pasok! Yun oh. Malupit, malupit mga master.
Galing ha?
<clears throat> yo, what's up mga master? So ngayon, tapos na tayo sa kwan, sa paglalagay ng tarapal mga master.
Kaya nga ikaw alam kung magaling ang tsamba mo, malakas eh.
Ngayon, papakita ko na sa inyo yung form na pinipilapan para sa karera. Ako, bago lang din ako eh. Ngayon ko lang din to ginawa, yung mag-fill up ng form mga master. Hindi ko alam kung tama yung pinagsusulat ko dito kasi nasulatan ko na ng iba mga master. Ito yung form mga master. Oh. UPA yung sa amin mga master, yung club namin. First, second, third, hanggang third lap lang mga master. Pero sa OC daw ako sasali. So mamaya, kailangan na natin mag-provide ng 300 mga master. Check na naman yung leg natin mga master. So ito pa yung isang form mga master. Dalawa. So sana swerte lang yung aasahan natin dito mga master. Kasi magagaling yung mga kalaban. So huliin ko na yung ibon natin mga master na isasakay. Yung pang karera natin kasi hindi ko kabisado yung ring number. So papakita ko sa inyo kung sino yung ibon natin mga master. Yo mga master, so nakuha ko na yung ibon na isasali natin ng karera. Ito yung i-entryan natin ng 300 mga master. So mailap tong ibon na to mga master, ewan ko. Wala naman akong ginagawa sa kanya.
Pit. Ang pangalan nito mga master, Ed Kawalog. Kawalog na lang para malupit.
Huwag mong subukan.
Ito yung ring number niya mga master, naka-club ring yan. Naka-club ring yan. Pancom 209963 209963 209963 Pancom Summer 209963. Yun, yun yung isusulat natin sa kwan mga master form. Kaya dapat kwan na natin. So bitawan ko na to mga master, pasmado yung kamay ko. Baka maubos yung balahibo nito. Yun mga master.